Bilang ng mga namatay sa malakas na pagyanig sa Japan patuloy na nadaragdagan. Naritong NEWSCOOP ni Kim Gomez.
Patuloy na nadaragdagan ang bilang ng mga namatay sa malakas na pagyanig sa Japan. Batay sa ulat kaninang umaga, sumampa na sa mahigit pitumpu katao ang nasawi habang apat na raan ang sugatan matapos ang pagyanig. Libo-libo namang residente ang nakararanas ng power outages dahil sa pagkulaps ng ilang gusali at kabahayan. Nahihirapan na rin ang otoridad na magsagawa ng rescue operation dahil sa malakas na pag-ulan sa nasabing bansa. Nabatid na ang Noto Peninsula ang pinakamatinding tinamaan ng seven point five magnitude na lindol. Samantala, muli namang hinikayat ng Department of Migrant Workers ang mga Pilipino sa Japan na naapektuhan ng malakas na lindol na makipag-ugnayan sa D M W office sa Osaka. Ito ay upang mabigyan ng agarang tulong sa gitna ng krisis na kinakaharap ng mga Pilipino sa Japan. Kabilang narito ang mga sumusunod na numero: D M W O A Japan Help Desk Local one three four eight, D M W O A Japan Help Desk Abroad plus sign six three two one three four eight, D M W M W Osaka plus sign eight one seven zero two two seven five six zero eight two o plus sign eight one seven zero two four four seven four zero one six. At yan ang NEWSCOOP. Ako si Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.